Malag ba Facebook account mo? Try mo to, Lods. Baka makatulong sa'yo. Minsan, kala mo sa C P natin, kahit na napakalaki pa ng storage. Minsan, kala mo sa wifi natin. Try mo to, Lods. Baka yung Facebook account mo ay puno na ng history. Yung video watch at history. Eto, turuan ko kita kung paano tanggalin yung mga video watch at history. Let's go! Press lang natin yung Facebook application natin. So may makikita ka dyan na hamburger at three lines. So press lang natin yan. So press lang natin yung setting. So scroll down tayo mga lods. So hanapin lang natin yung your information at may makikita ka dyan activity log. Press nyo lang yung activity log. Tapos mga lods, may makikita kayo dyan welcome to activity log. So meron dyang archive, trash, saka activity history. So scroll mo lang pa right side. So hanapin mo lang si video watch. So press lang natin si video watch. So ito na yung activity history. So ito yung napapanood mo dito sa Facebook account mo. Ito yung mga history na video. So buburahin na natin yan. So press mo lang yung clear video watch history. Press lang natin yung clear. Tapos may makikita tayo dyan nag-notify na kulay black. So hintayin lang natin siya mawala. Tapos reload lang natin yung Facebook account natin. So back lang natin. So hanapin ulit natin yung your information saka yung activity log. So press ulit natin. So scroll tayo pa right side. Hanapin lang natin ulit si video watch. So yun mga lods, wala na yung mga video na napapanood natin. So ganun lang kasimple mga idol. Maraming salamat sa inyo mga lods. Follow and share!